So, good morning po. Uh, kaninang umaga ay merong nag-surrender sa atin ng isang Eastern Grass Owl. So, first time ko makakita ng ganon, although aware tayo na may mga iba't ibang uri ng owls dito sa Pilipinas. Pero first time ko talaga makakita nun. Uh, tayo ay nagpapasalamat dahil kahit papaano nakikita natin na yung mga kababayan natin ay nagkakaroon na ng awareness. Nagagalak ako na malaman nyo na ang mga ginagawa natin ay nakakapag-iwan ng total awareness tungkol sa pagpapahalaga sa ating mga likas na yaman dito sa ating bayan. So, kung meron kayong mga concern regarding sa mga wild animals na pwede nating i-rescue, lalong-lalo na po yung mga endangered animals, mga ibon, reptiles, mammals, ganyan, uh, pwede nyo po kaming kontakin at ito turn over po natin sa D E N R natin. Ayan. Tapos mapapakawalan din po sila sa mga protected areas natin kung saan nandun po yung mga natural habitats po nila. So hindi po natin aangkinin, hindi natin aariin itong mga wild animals na ito. So dapat lang po na manatili sila sa kagubatan kung saan po talaga yung kanilang natural habitats. Kung tayo nga, eh, gusto natin sa natural na tahanan tayo manirahan sa mga bahay natin. So yung pang kaya mga hayop na ang tirahan nila ay napakagandang kalikasan. Yun. So wag po tayo mahiya na lumapit sa atin, mag-message kung sakali man na meron tayong mga concerns regarding sa mga uh, rescue of wild animals. At kahit hindi wild, kahit mga animals na lang na nais nyong matulungan, pwede nyo po kaming kontakin dahil kami po ay makiki-coordinate sa mga kapwa nating advocates, sa mga experts, at syempre sa ating local government under the MENRO ng Lasam. So natutuwa naman ako kahit papano na itong ating mga kababayan ay merong naiiwan sa kanilang isipan tungkol sa pagproteksyon sa mga wild animals natin dito sa ating bayan. So ginagawa natin ito hindi para tayo ay sumikat or hindi para tayo ay yumaman, kundi ginagawa natin ito dahil sa pagmamahal natin sa ating bayan, sa ating mga likas na yaman dito sa ating bayan. So umaasa po tayo sa ating mga kababayan na sana ang ating mga advocacies tungkol dito sa pagpapanatili ng kalusugan ng ating mga kagubatan at wildlife protection ay uh, mapanatili sa kanilang isipan at gawin ito ng merong pagmamahal sa kalikasan. Uh, huwag po silang mahiya na lumapit sa amin kung may mga katanungan tungkol sa mga Uh, rescue of wild animals. At sa huli po, tayo ay nagpapasalamat at umaasa sa ating mga kababayan na sana po ay malayo ang marating ng ating mga advocacies at magkaroon po sila ng total awareness tungkol dito sa wildlife protection dahil po sa ating pagmamahal sa bayan.
So, natatakot siya. So, isa itong adult na grass owl. Kung makikita natin, uh, basang-basa siya at may sugat pa sa paa kasi nahuli daw ito sa isang patibong.